Ako guys, sa kahoy na ito guys.
Merong bunga na apple.
Ang tingin ninyo nito guys, avocado, pero ang bunga niya apple. Maraming apple na naka lambitin dito sa ano, sa bawat sanga ng avocado. Dari, dari, dari. Dari, dari, dari. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo maigi guys. May iba't ibang sanga ng avocado guys, pero ang bunga ng avocado ay nagiging apple.
Bunga ng avocado, parang apple.
At nahinog na yung apple. Kulay pula. Masarap tingnan. Siguro masarap to kainin.
Pagkuha, mig, pagkuha og apple, mig, isa.
Masarap kainin to guys.
Naamrag apple ag bunga, oh.
Kahilong ko ni Dre. Eh,
Parang hinuga na, oy.
hindi makuha.
Kukuha ang ating vlogger, si Probinsyano Manginhasay Vlog. Kuha siya sa tilawan.
Wala akong ibang mai-content guys.
Kana. Ang apple sa Bohol.
Ito na lang kasi madali lang.
<laughs>
Pero mahirap gawin.
Kana, birahe na, kana. Grabe lumod, <laughs> oy. Ang lumod, ah. Grabe apula naganag bunga, oy. Kisa man nagtanom na ni Meg.
Nakahilom ko ni. Nangingi ng bunga guys.
Ito, nakuha na. Ang bunga ng apple.
Siguro guys.
<laughs> Na.
Nanakaw si Probinsyano Manginhasay.
Ajara. Parang lumod, oy.
Uy, gahi man.
<laughs>
Ibang klaseng apple.
Parang apple. To.
Ay, ano yun? Hilom ko ni.
Apple na apple talaga. <laughs>
Apple na ip, apple na apple na itlog to.
Dito sa puno. Sino kaya nagtanim nito?
Kari ba?
Oh, sobrang lumoy.
Kari ba? Kari ba? Kari ba?
Ito, ang daming bunga. <laughs>
<laughs>
Ah, kainin mo yan. <laughs> Okay. Ito ang nakuha ng ating vlogger.